Og mao na ni siya guys ang Danielle's Coffee and Resort. So mao ni ang sulod sa maong resort. Maamis ka kay nindot kaayo. Naa sila'y teleskopyo, naa sila'y swimming pool. Unya mura pod siya og Greek bitaw nga design katong ilado didto sa Iloilo. Oo, mao na akong mga kauban, mga nurses sa division of different division sa Caraga. So di ba nagdagko pa kaayo, nagfog pa gyud siya. Presko kaayo mga forest, murag naa ka sa gawas sa nasod. Oo. So samtang ako diring bahina, nag-enjoy na sa pagkuha sa mga naghulagway ang akong mga kauban sad nag-iyahay pod ang uban paingon sa C R, ang uban nag-iyahay na mi dinhi og pusing. Nya ako diri nag-inusara, unya mo ni siya si Ma'am ang taga Tandag City, si Ma'am Florence, nagteleskopyo-teleskopyo tintahay siya. Ano, nagteleskopyo, nakita gyud niya ang view. Kana nagfog nga mountain, kana sila si Ma'am Buds, si Ma'am Gina, mga buotan kaayo na sila akong kauban sa Cagayan sa seminar. Ug nagpasalamat jud ko sa ila kay naka nakahimamat nako sila nga mga i-consider gyud nako sila nga mga close friends na. Naa mo nang sulod diri mi nagkape naa si Ma'am Grace, kwapak nga si Ma'am Grace. Unya sa among pagsulod naay naay thirty years na o thirty-five years na diay ni sila kuno nga nagtiayon, dinhi sila nag-anniversary. So nagpa-picture, busy kaayo si Ma'am Buds, gipicturean siya sa uh, among mga kauban. O diba nindot kaayo, naa gud diri giant ferns daghan. Oo, naay mga tanom, klase-klase nga mga tanom, mga presko. Unya, careful lang gyud ta kay bakilid ni siya guys. Basin og ma-slide ka simbako, pero lig-on kaayo kay kana siya mga bakal gyud na siya. So si Ma'am Gina, busy kaayo siya, naglantaw-lantaw sa gawas. O di ba? Bongga kaayo ang view, murag naa ka sa laing nasod. So ari gyud mo diri guys. Bisan ako og makahigayon dadon nako akong pamilya, ako gid sila isuroy diri. Kay amazing gyud kaayo. Mao ni siya o giant fern. Oh, pero ambot magulay ba kani siya guys? Okay, fern man pero do pasab kidungog no.
Oo. And then ang akong mga kauban na busy na ngadto sige order kay ang entrance ani is one hundred fifty niya. Mo order ka, minusan ra sa imong gibayad sa entrance. So kung nag-order ka og balor two hundred, so modugang ka og uh, one hundred ah, fifty kay one hundred fifty man ang entrance, consumable man siya. So saka na mo na pud ni siya, nibalik na pud ko diri sa saka na pud ko og nag-video video na pud ko. Mao na pud na siya kay nindot kaayo ang video, ang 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 fog gyud. So nya diri mao ni ang ilahang isnakanan. Diri na mi nag-set up na mi diri ni video video pud ko kay naa man koy mga tanom gipang decorate nila nya basin diay makakuha kog ideya, ako siya sundugon sa akong opisina ibutang. Oh, nag selfie selfie pud kintahay ta no, para ingnon nga naa gyud ta, nakaana gyud ta diha nga ako gyud ang nag-video. So mao na siya, nindot kaayo ang ilahang set up, ang lamesa murag nagikasal. Nindot kaayo. Ako gani nang gi picturean isa-isa ng mga lamesa kay basin diay ma magrasyahan char ano sa pagkaano. Oo, so mao na siya, careful ta diha kay basig makaingon ka nga oh, anyway, sa amin man hinuon na siya. So safe ra ta. Bisan pero dili man pud na danglog. Mao na si Ma'am Buds, buotan nga nurse sa Tandag City. Oo, nag-hi-hi lang. Oo, niya. Uban pod, iyahay po na sila pusing. Iyahay ra mi diri gulagway, iyahay video. So kani siya guys, nagunahuna ko nga ako siya sundugon mo nang ako gid siya gi-focus. Mm, niya. Himos kaayo ang ilang mga baso, mga tasa diri guys. So, ang kilid ani niya lingkuranan sa Disney Princess. Wala na lang ko nilingkod kay di man ko si princess. So, mao na siya ang mga lamesa. Ako gina siya gikuhaan. Ano? Mao na siya ang ang lingkuranan sa Disney niya. Na siya decoration nga mura na siyang nag-aso-as na nagkalayo. Pero wala, moving picture lang to siya. Oo, balikan na pud nako kay ako gyud gidumtan nga ah, sundugon ko gyud ni. Kay basin diay. Salamat.